Gabi, mga idol. Kunti na lang laman ng ating sari-sari store. Daming utang, hindi nagbayad, mga idol. Yun ang mahirap sa sari-sari store, mga idol. Buhaghag na, mga idol, buhaghag.
Bye. Pinatawas ta.
Di naman pwedeng mamwersa tayo ng singil, mga idol. Kasi gaya ng ano, probinsya kasi ito. So, yung walang-wala talaga, hindi ko na muna sinisingil. Pero stop ang pangungutang nila, mga idol, stop. I-stop ko muna kasi bawal muna ang utang. Kasi isang taon na yung iba, mga idol. Yung iba mahigit isang taon na. Tapos yung iba nangutang, nawawala na. Hindi ko na nakikita, mga idol. Pag plano mong gumawa ng mga ganitong negosyo, sari-sari store, eh dapat eh ihanda mo na yung sarili mo. Kasi sadyang nilikha yata ang sari-sari store para sa utang. Hindi talaga kayang iwasan, mga idol. Lalo na sa probinsya. Marami ding mga walang-wala. So, kung sumahod man ay maliit lang. Yung iba tuwing anihan. Yung iba pag naka-extra-extra lang trabaho. So, pag sumildo, kulang pa nga rin. So, hindi talaga makakabayad agad. Pangmatagalan ang utang dito, mga idol. May mga alaga akong sasabunging manok.
Binibenta ko. Tapos, pang-ayuda, pangtapal dun sa utang na hindi nababayaran. Ganun ang ginagawa ko dito mga idol, kaya medyo hanggang ngayon buhay pa. Siguro nakapagbenta na ako ng manok na panabong ng mga 20 piraso. Lahat yun, tinapal ko lang dito yung pinagbintahan. Tinapal ko lang dito sa tindahan. Kasi dito rin kinukuha mga idol. Pambili ng gas, pangbayad ng kuryente, saka tubig, pangulam. Kasi kahit papaano meron naman akong naaani na pangkonsumong bigas, palay. So, pero minsan hindi umaabot, bumibili rin. Yun ang purpose na pagtayo ko nitong sari-sari store mga idol. Kasi wala na nga akong trabaho. So kahit papaano, meron akong pang-araw-araw na income, kahit maliit lang, na pambayad ng kuryente, tubig, pambili ng gas. Kung may plano kayong magtayo ng mga ganito, kumikita naman kahit papaano. Para ka lang ano dito mga idol, para ka lang ng empleo. Parang empleyado ka lang dito sa Pilipinas. Yung ordinary ba? Employee, worker, ganyan. Factory worker, ganyan. Parang ganun lang ang kitaan dito mga idol kasi hindi naman to kumpleto ng item. Ang puhunan ko dito ay nasa 15,000 lang yung puhunan ko dito. Na yung pinagulong-gulong ko yan mga idol. Yung pinagbintahan ng buong maghapon, pagdating ng hapon yan, ipamimili rin yan para sa kinabukasan. So, hindi yan mawawalan ng basic na kailangan. Basic lang. Ito, mga chichirya yan mga idol. Yan ang kaya marami chichirya. Yung mga chichirya na yan, yan yung kumukulikta ng mga piso-piso dyan ng mga kabataan mga idol. Kukuliktahin natin yung mga piso-piso ng mga kabataan. Kaya mayroon tayong mga chichirya at candy mga idol. Mayroon din itong mga idol, mga noodles. Yan. Siyempre, pag sari-sari store mga idol, hindi mawawala yung mga yun, no? Sardinas, corned beef, itlog, asin, tuyo. Yan. Ayun dyan, no? Sardinas. Hindi dapat mawala yan idol sa mga sari-sari store. Kailangan yan dito sa probinsya.
Doon sa baba, mga idol, mayroon din tayong pampahaba ng buhay dyan. Yung pampalinis ng kidney, meron din tayo dyan. Ayan, dami dyan. <laughs> Mga idol, pampalakas ng kidney, oh. Mga yan. Yan. Siyempre, may pampalakas ng kidney. Meron din panglinis ng mga ano, idol, disinfectant, Zonrox sa iyong mga damit. Pampalinis, kailangan meron yan, mga idol. Yan ang buhay ng mga may sari-sari store, mga idol. Yan. So, mga yan. Yan. Kukolektahin natin yung mga piso-piso ng kabataan. Candy, chichirya, mga idol. Alak, wala tayo dito, mga idol. Alak. At siyempre, mga idol, ayan. Oh, sabon yan, sabon. Ayan, oh, sabon. Yun. Mga idol. Yun lang muna ang ating update ngayon kasi medyo kahit masaya magtinda ng ganito sa sari-sari store, hindi rin mawawala yung sama ng loob. Marami dito, mga idol, di nakabayad. Taon na. Ikaw na mahihiyang sumingil. Kasi alam mo rin naman medyo walang-wala rin. Walang-wala rin. Tao na, mga idol. Hindi ko pa alam kung makakabayad pa. Huwag niyo nga palang kalimutan mag-subscribe. Like, mga idol, sa aking mga videos. Share na rin kung mataba ang puso. Para umunlad naman tayo dito. Tagal kong umunlad sa mundong ito, mga idol. 5 years na ginagawa ko ito dito. Wala pa tayong, alam niyo ba, hindi pa tayo, kahit konti, wala pa tayo nakukuha dito sa ating ginagawa. Pero malay mo, balang araw, makakuha rin tayo, mga idol. God bless, mga idol. Ingat kayo.